Hello po mga kalaki, good morning, good morning, good morning. Eto na, kunin mo na mga 3-digit lucky numbers ngayon. Ngayong Kapaskuhan, Hong Kong, 078, Singapore, 215, China, 917, Texas, 328, Israel, 739, Las Vegas, 146, Alaska, 835, Saudi, 239, Japan, 727, Italy, 646, Germany, 181, Korea, 206, Greece, 913, Canada, 495, Mexico, 867, Australia, 354, New Zealand, 739, India, 215, Philippines, 844, Thailand, 179, Taiwan, 605, Malaysia, 230, Dubai, 447. Ayan po mga kalaki, ang ating mga lucky numbers na 3 digit ngayong umaga. Abay, ano pang gagawin natin? Alagaan mo yan na 3 days bago po natin palitan. Ang gusto po namin ngayon pong Kapaskuhan, manalo-manalo ka mga kalaki. Okay? At syempre mga kalaki, congratulations po sa mga napanalo na po natin ngayon pong December. At bago po matapos itong December, ikaw naman ang susunod na mananalo. Claim it mga kalaki. Good luck!